Kahulugan ng lupa sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa lupa, malamang na nakakaramdam ka ng grounded sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring representasyon ng iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip o ng iyong pangkalahatang saloobin. Maaaring isa rin itong senyales na ang iyong pakiramdam ay ligtas at matatag. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip sa lupa at kung paano ito makakatulong sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa lupa? Kapag nanaginip ka tungkol sa lupa, kadalasang sumisimbolo ito ng isang bagay na matatag at sumusuporta sa iyo. Ang lupa ay maaaring kumakatawan sa iyong pundasyon, iyong mga ugat o iyong pakiramdam ng seguridad. Maaari rin ito maging metapora para sa kung gaano ka ka-grounded ang pakiramdam mo sa iyong buhay. Kung pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng ugnayan sa lupa sa iyong panaginip, maaaring ito ay senyales na nararamdaman mong nawala ka sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumi sa lupa. Kapag nanaginip ka ng dumi sa lupa, maaaring sumisimbolo ito ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkasuklam o kahihiyan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay kasuklam-suklam. Ang panaginip ay maaari ding isang paraan ng iyong subconscious mind na sinusubukang sabihin sa iyo na bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natapong buto sa lupa. Ang panaginip ng natapong buto sa lupa ay nagmumungkahi na maaari kang makaramdam ng labis na pagkapagod o kawalan ng kontrol. Ito ay maaaring isang senyales na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa iyong kasalukuyang sitwasyon o sa mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa ilang hindi nalutas na salungatan o hindi pagkakasundo. Ang natapong buto ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nababahala sa bago o hindi pamilyar na impormasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad sa itaas ng lupa.
Kapag kayo ay nanaginip na lumipad sa itaas ng lupa, nangangahulugan ito na naghahanap ka ng mas mataas na pananaw. Maaaring pakiramdam mo ay naiipit ka sa gulo at kailangan mong humanap ng bagong paraan upang makita ang mga bagay. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na malapit ka nang magsimula sa isang bagong paglalakbay, parehong pisikal at espiritual. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay isang paalala na manatiling nakatutok at patuloy na magtrabaho ng husto dahil ang tagumpay ay abot kamay mo lang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kawan ng mga ibon na kumakain sa lupa. Panaginip tungkol sa isang kawan ng ibon na kumakain sa lupa ay nagpapahiwatig na napapaligiran ka ng mga taong interesado lamang na kunin mula sa iyo at hindi ibabalik ang anumang bagay. Maaaring pakiramdam mo ay ginagamit ka ng iba at sinasamantala nila ang iyong mabuting kalikasan. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari ring kumatawan sa iyong sariling damdamin ng katakawan at kasakiman. Maaaring ikaw ay labis na kumakain o nagpapakasasa sa napakaraming material na pag-aari. Isaalang-alang kung ano ang iyong nakapaligid sa iyong sarili at kung ano ang nararamdaman mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng mga walnut sa lupa. Panaginip na makahanap ng mga walnut sa lupa ay nagmumungkahi na makakatanggap ka ng mabuting balita. Ito ay maaaring nasa anyo ng isang promosyon sa trabaho, isang pagtaas ng sweldo o ilang iba pang positibong kaganapan. Ang mga walnut ay kumakatawan din sa pagkamayabong at bagong buhay. Kaya ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na malapit ka nang magsimula ng isang pamilya. Konklusyon, kung ikaw ay nanaginip tungkol sa lupa, ito ay karaniwang kumakatawan sa iyong katatagan at seguridad sa buhay.